Hola! ToleLege, ToleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay September thirteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Luke chapter six, verse forty-three to forty-nine. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama, at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakakapitas ng igo sa puno ng aroma, at hindi rin nakakapitas ng ubas sa puno ng dawag. Ang mabuting tao ay nakapagdudulot ng mabuti sapagkat tigib ng kabutihan ng kanyang puso. Ang masamang tao ay nakapagdudulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Tinawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi naman ninyo ginagawa ang sinasabi ko. Ipapakilala ko sa inyo kung kanino natutulad ang bawat lumalapit sa akin, nakikinig ng aking mga salita at nagsasagawa ng mga ito. Katulad siya ng isang taong humukay ng malalim at sa pundasyong bato nagtayo ng bahay. Bumaha at ang tubig ay bumugso sa bahay na iyon, ngunit hindi natinag, sapagkat matatag ang pagkakatayo. Ngunit ang nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay katulad ng isang taong nagtayo ng bahay na walang pundasyon. Bumaha, nagdaan ng tubig, pumasok sa bahay at pagdakay bumagsak. Lubusang nawasak ang bahay na iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa bunga, makikilala. Ito ang pinakapuso ng ating gospel ngayon. Marami tayong naririnig na magaganda at matatamis na salita. Pero ang tanong, nakikita ba natin ito sa gawa? Dahil gaya ng sabi ng isang quote na nabasa ko, well done is always better than well said.
Mas mabigat at mas makapangyarihan ang gawa kaysa salita. Kaya nga ako po mismo, ito rin yung personal na struggle ko, personal na hamon sa akin. Alam mo, sa totoo, marami nagsasabi, laging pinupuri, "Brother, ang ganda naman ng reflection mo. Wow, saktong-sakto at banayad, tumatagos." Sa totoo, nakakatuwa at nakaka-inspire pakinggan ang mga affirmations ng mga tao. Pero at the back of my mind, mas mahirap at ang mas mabigat na tinatanong ko palagi sa sarili ko, nakikita ba sa buhay ko yung sinasabi ko, yung sineshare kong gospel? Yon ang mas mahirap. Yon ang mas mabigat. Dito ko rin napapaisip, teka, tayo ba? Kahit ikaw, kamusta nga ba ang bunga ng araw-araw nating pakikinig sa salita ng Diyos? Ang iba sa atin, araw-araw nagsisimba, araw-araw na may personal devotion, nagdarasal, nagrorosaryo. Magandang lahat yon. Pero ang tanong, ano ang nagiging bunga nito? Mas nagiging mapagpasensya ba tayo sa pamilya? Mas nagiging mapagkalinga ba tayo sa nangangailangan? Mas lumalawak ba yung pang-unawa natin? Kasi kung ang ating pananampalataya ay nananatiling salita lang at hindi nakikita sa ating gawa, baka nawawala ang tunay na diwa ng pagiging alagad ni Kristo. Kaya ito ang hamon sa atin ngayon, lalo na ngayong weekend. Diba? Ito'y lagi nating paalala. Lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. Nawa, itong weekend na to, mas maging mabuting tao tayo sa pamilya, sa lipunan, sa ating mga kaibigan. Amen. Let us pray. Panginoon, salamat po sa iyong salita ngayong araw na ito na nagpapaalala sa amin na sa bunga makikilala ang isang puno. Naway hindi lamang maging maganda sa pandinig ang aming pananampalataya, kundi makita rin ito sa aming mga kilos at gawa. Bigyan mo kami ng lakas upang mamunga ng kabutihan, pagpapatawad at pagmamahal sa kapwa. Tulungan mo kami na ang bawat araw ay maging tunay na iyong presensya sa aming buhay. Amen.
I'm sure na blessed tayo ngayon ng gospel natin for today. I-share po natin ito. Huwag natin kakalimutang i-share to sa ating mga G C, sa ating mga kapamilya, kamag-anak, mga ka-classmates, mga may pinagdadaanan. Buhay ang salita ng Diyos. Hayaan natin ito'y makarating sa bawat tahanan. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.